Hello mga kabarat kalecious, ang lamig ngayon. So ito yung presyo natin ng ating gulay. Limang piso, dahon ng malunggay, sampo talbos, ah, kangkong sampo, may ubi tayo, ayan. Ube, lamang ugat na ube, one hundred lang ang kilo. Sibuyas na lasona, murang sibuyas, ninety ang kilo, upo, thirty. Bumaba na yung ating patatas, one twenty na lang. Ayan, kamote. Orange ang laman yan, sixty lang yan. <clears throat> Talong natin, isang daan. Nakabalot ng palaya, fifteen. Labanos, eighty ang kilo. Ah, seventy, kahit seventy pwede yan. Ang ano, ang kalabasa, mura na lang ang kilo niyan, forty. Ang repolyo, seventy. Cauliflower, seventy. Mais, forty ang kilo. Kaya forty-five. Sayote, thirty ang kilo. Sibuyas, ah, sibuyas na yung pula. Ano yan, one sixty ang kilo. Siling green, tagpipiso lang yan. Sampu yung tali ng okra, one hundred ang kilo. Iba-iba ang ki-, ang kilo niyan araw-araw. So, ang ating bawang ay one hundred fifty. <clears throat> Ang sibuyas na puti, one hundred twenty, one hundred sixty, or one hundred eighty ang luya. Depende sa ano, sa klase ng luya. Ang pansit bato, eighty pesos. Ayan, may pansit bato tayo. Ang pechay, sixty to seventy pesos. Ayan. So, ayan ang gabi, laman ng gabi. eighty pesos lang. Ito, kamote, oh. Ayan. Yan, ano na lang yan dyan, fifty sa lumang kamote. Pero mas matamis pag luma. eighty pesos sampalok bunga. one hundred twenty kalamansi, medyo bumaba. thirty-five to forty ang ano, ang kamatis. Kahit sa thirty kaya na to pang wholesale. Ayan, dilaw na mais, puti na mais, sixty ang kilo. Puting mais, dilaw na mais, eto forty na lang ito dito. Ayan, ang pechay natin, sariwang-sariwa. Ayan, seventy or sixty lang ang kilo niya. Ayan, yung pipino. Ayan, fifty lang kilo niya ng pipino. So, papaya, thirty. Sayote natin, thirty. Ayan, yung carrots, ninety or one hundred. So, ayan. Ayan, may, yung bell pepper natin, ayan. two hundred lang ang kilo ng bell pepper. Di kaya two hundred twenty, yan, two fifty. Mostly two hundred lang.